Tama po yun na sinusuportahan po natin yun kasi hindi naman po, although malawak yung naging sakop ng bagyong Paeng, hindi naman lahat ng tama pare-pareho eh. At saka yung atin po mga local government units ay nakatutok doon. Lalong-lalo ito sa Cavite, sa Batangas, lahat po ng tinamaan sa Quezon. So wala po talagang pangangailangan na one year. Kasi kadadaan lang natin sa halos 2 year state of calamity ng pandemic. Diba? At dadaan lang, at saka hindi pa ho nililift yun eh. Yung state of calamity, state of emergency ng pandemic. So, at marami pa hong parating na baka mag-set ng precedent. Tuwing may dadaang kalamidad, eh, national calamity tayo. So, anti-calamity na yon. Tsaka nakikita ko, yung gastusin naman, maidadaan sa mga LGUs eh. So tama siguro yung naging hakbangin ng ilang nasa mababang kapulungan na yung tinamaan ng malakas na hagupit, eh yun na madagdagan ng pondo. Lalong-lalo na yung naputol na Batangas Sariaya Bridge. So sangayon po tayo doon sa deklarasyon ng Pangulo.